Wala bayad magkadto diri pero makita mo ang three hundred sixty degrees nga katahom sang palibot. Halin sa Bulkan Kanlaon, pakadto sa Tañon Strait, kitaon diri. Ini ang kadtuan ta sa sining episode. Halin sa mga busay, natural water slide, cold spring water, hot spring water, rice terraces, kag ang matahom nga view sang Bulkan Kanlaon. Ini tanan sarang makit-an sa Canlaon City sa Negros Oriental. Sa twenty twenty-four, may gindugang pa gid ang L G U. Sa liwat nga pagbangon sang tanan halin sa pandemic, ginbuksan sang Canlaon City sadtong May twenty twenty-four ang panibag-o nga atraksyon para sa mga turista, ang Bao-Bao Viewing Deck. Makita ini sa Sitio Mapot, Purok Gabok, Barangay Malaiba sa Canlaon City. Hapos lang ini tultulon kay yara ini sa Google Maps. May sementado nga dalan pasaka sa Bao-Bao. Pag-abot mo na sa lokasyon, ang motor pwede madala pasulod, pero ang salakyan ibilin lang sa gwa. Mga less than five minutes lang nga lakat kung sa diin ang mga kilid mo, plantation sa mga utan, makaabot ka na sa viewing deck. Wala sang entrance fee. May malapad nga deck nga pwede tambayan. Overlooking ini sa Tañon Strait. Pati San Carlos City, kag isla sang Cebu ang kitaon pagikan diri sa ibabaw. Sa likod mo naman, amo ang majestic nga view sang Kanlaon. Sa wala mo kagtuo, mga kabukiran sa palibot, pati na mga talamnan sang utan ang makit-an mo. Kung maghapon o kung magguom nga daw maulan, nagakatabunan na sang fog ang bilog nga lugar.
Basta gani maghapon-hapon na, magbulubog na na ang palibot, natabunan man sang fog halos ang palibot sining viewing deck diri sa may Bao-Bao, no. Amo nag oras alas singko, tanwa bala. Amo na siya kadamol sang fog nga nagapakadto diri.
Sa kadamo sa mga tourist destination sa Canlaon City nga pinasahi, gindugangan pa gid ini sang L G U. Sa pagbukas sang deck last year, ginsiling ni Mayor Jose Chubasco Cardenas nga isa pa gid ini sa mga makabulig attract sa mga turista pakadto sa Canlaon City.
So kini nga project atong gihimo, no, under tourism. No, part of our tourism destination in Canlaon City is this viewing deck. No, encouraging sa atoang foreign and local tourists, no, to see the beautiful view of Mount Kanlaon, and on the other side we can see the sea breeze of Cebu area and San Carlos. So gwapo kay ni siya nga viewing deck since uh, you have a three hundred sixty degrees of view.
May ara sang garden sa mismo nga viewing deck. Take note, wala sang kalan-an or kapihan sa mismo nga area. Pero malapit lang ini i-drive halin sa Canlaon City proper, mga fifteen minutes lang. Kung magdala gid man sang pagkaon o kung tubig, siguraduhon lang nga hindi pag-ibilin ang imo nga basura diri. Dal-on mo man ini papauli pagwa.
Ang Bao-Bao Viewing Deck ang isa lamang sa mga tourist destinations nga liwat ginbuksan sa publiko matapos nga ginpaidalom sa Alert Level two ang Bulkan Kanlaon. Kadamo sang pwede libuton sa syudad pareho sang Padudusan Falls, ang natural water slide sa Barangay Masulog. May inland resort sa Malaiba man, malapit lang sa viewing deck. May Kipot Falls pero temporarily closed bangod sa rehabilitation sang Taytay. Kadamo sang pwede lagawan diri sa Canlaon City. Ikaw na lang ang ginahulat nga magkaoras ka na para mabisita ini.
Ining Bao-Bao Viewing Deck diri sa Canlaon City ang isa man sa mga tourism sites nga nagsarado sa ginpaidalom sa Alert Level three ang Bulkan Kanlaon, pero subong liwat na siya ginbuksan sa publiko alas singko sang hapon subong. Amo ni mga oras, amo sini ang itsura sa lugar, napalibutan siya sang fog kag amo sini ang kolor sang imo palibot. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.